So yun guys, what's up? Welcome back sa channel natin. Yan, for today's video, eto, mamimigay na naman tayo ng mga crayfish or craylings natin. Ayan, so baka kayo na yung isa sa mga mabigyan ko ng crayfish natin. Isa kayo sa papalaring mapag- mabigyan ko ulit, kagaya ng isang subscriber na pagbigyan natin last time. So yun, si ma'am, tuwan-tuwa naman siya. Yun guys, panoorin yung video na to. At ayun, syempre, bago natin umpisahan, ayan, so sa mga gustong mag-order guys ng mga crayfish natin, ito yung three, trio natin, three to four inches sa mga four to five inches natin. Ayan, so P M nyo lang ako guys, nandiyan naman yung number natin, yung details, pangalan natin. Ayan, P M nyo lang ako kung gusto nyong mag-avail ng mga ganito. Uh, or text nyo ako, tatawagan ko kayo. So yun guys, maraming salamat. So yun guys, eto no, nung last week nag-post tayo ng isa sa mga subscriber natin na nabigyan natin ng crayfish. Ayan, so ang dami nag-comment, ayan, sana all, sana mapansin, sana ko rin. Ayan, so hindi ko na maipost lahat dito <laughs> yung mga nag-comment sa atin na gustong mabigyan. Ayun guys, kung gusto nyong mabigyan ng crayfish natin o craylings, eto, ah, uh, continuous watching lang ng mga pinopost natin dito. Malay nyo dun sa mga pinopost natin na yun, baka isa kayo sa mga ma-mention ko na bibigyan natin. Siyempre, namimili ako sa inyong lahat sa mga solid subscriber ko dyan na nagpo-post, nag-share, nagla-like, nagko-comment sa mga videos natin. Ayan, napapansin ko naman po kayo lahat. Siyempre, hindi naman po pwede lahat ipagbigyan natin. So, tinitingnan natin dyan kung sino yung mga solid na supporters natin dyan. Meron pa nga dyan since day one, sinasabi, uh, nakasupport sa channel natin. Lahat daw ng mga vlogs and videos natin pinapanood niya. So, yun. Uh, gusto ko lang din pong ibahagi sa inyo yung ilang mga crayfish natin. Ayan, sa mga walang kakayahan na bumili pero gustong-gustong mag-alaga. Marami po kasi sa atin talaga na walang pambili ng ganito pero gustong-gustong mag-alaga. Kaya ayun, naisipan ko na kahit papano, since marami naman tayong ganito, eh, mabigyan ko yung mga karapat-dapat bigyan. Saka yung mga solid subscriber natin dyan na since day one nanonood, nakatambay dito, di ba? Ibig sabihin, uh, yung learning niya sa crayfish, gano'n nakalaki. Sobrang tagal niya nang nanonood pero wala pa rin siyang pambili hanggang ngayon. So, almost two years na rin naman tayo nagbablog or nagbibigay ng, ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga ganito. So, yun, baka isa na kayo sa mga susunod na mabigyan ko ng crayfish. Kaya ayan guys, uh, i-share nyo lang, i-like, then mag-comment kayo. Mag-comment kayo lagi dyan na uh, napanood nyo yung vlog ko o kung may tanong kayo, i-comment nyo lang, tanong nyo lang sa akin para masagot ko. At least nakikita ko guys na nag-a-appear kayo dito na active na active kayo sa panonood sa mga vlog natin. So kung makikita ko yan guys na active kayo sa mga susunod natin mga vlog, ayan, huwag kayong mag-alala. Papadalhan ko kayo ng crayfish para meron na kayong panimula at makapag-alaga na kayo kung wala kayong kakayahang bumili. Ayun. Pero syempre, yung mga mga subscriber natin dyan na nanonood lang dito, na kumukuha lang naman ng mga tips, ayan, kung gusto nyo mag-avail, pwede naman po. Ayan, hindi ko naman uh, <laughs> pinamimigay lahat ng crayfish ko. So, sa mga wala lang pong kakayahan na makabili ng ganito, kasi alam niyo naman yung price ng crayfish ngayon, medyo mahal lalo ngayon sa panahon na to. So, konti lang talaga yung stocks ngayon, kaya medyo pricey ang crayfish. Kaya hindi talaga maka-avail yung ibang mga subscriber o yung mga kababayan natin dyan na nanonood dito sa channel natin. So sa akin lang, uh, gusto ko lang din tumulong, makapag-start sila. Then pag napadami nila, ayun, sama-sama rin tayong tutulong para makapag-supply tayo. Yan. So ang target naman kasi natin dito is makapag-supply tayo ng mas marami on per kilo at mas, mas mapababa pa natin yung price para magkaroon tayo ng sariling market natin sa crayfish. So yun lang naman yun sa akin guys. Sana hindi sumama yung loob ng iba dyan dahil gusto ko mamigay ng crayfish. Dahil akin naman po yun, decision ko yun. At pinag-isipan ko rin naman po yun. At naawa rin ako dun sa ibang mga gustong mag-alaga talaga. Kaya pasensya na po kung may matatapakan tayo dito na syempre nagbebenta kayo tapos malalaman nyo lang dito sa vlog ko na namimigay ako. Syempre magkaiba po kasi tayo ng pananaw. So sa akin eh, pero hindi naman ho lahat pamimigay natin. Kaya huwag kong sasama yung mga loob nyo, lalo na sa mga nagbebenta ng crayfish dyan. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan, syempre kung bago ka lang dito sa channel natin, ayan, pakisubscribe nyo na po yung channel ko. Ayan, and then i-click nyo na rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga video at tips tungkol sa pag-aalaga ng mga A R C. Ayan, so sa mga umabot sa video na to guys, comment nyo na lang dyan kung taga saan kayo or kung gusto nyo isa kayo sa mapalad na mabigyan ng crayfish natin. Ayan, comment nyo lang po kung taga saan kayo at kung may mga katanungan kayo, huwag kayong uh, mahihiyang magtanong dyan sa atin. Sasagutin po natin yan. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat and happy crayfish farming.